Ng tropa ko, sir. Yes, sir. I, sir,
So based on hearsay, wawasakin mo yung senador.
sir, I have no, I have no intention na.
Papat
Bungad ng harapang Senador Bong Revilla at Bong Nebrija ng M M D A sa Senado kanina. Pumutok kasi kaninang umaga ang balitang sinita ng M M D A nang dumaan sa EDSA busway ang sasakyang lulan di umano si Senador Revilla. Pero pagdating sa Senado, inamin ni Nebrija na nagkamali sila at hindi talaga si Revilla ang sakay ng sasakyang sinita nila na dumaan sa EDSA busway.
Sir, yun what I've said, sir, there was no.
ko sa media. Tapos yung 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 ganyan V I P treatment, sasabihin pipiliin, ile-let go mo, dapat tinikitan mo.
Yes, sir, that's my fault. I, I, uh, sir, sir, yun po, na, nakakaradyo po ako.
Di ba? Eh bakit mo binanggit yung pangalan ko sa media? Sana bine-verify mo muna.
Sir, I, that's what, that's what I did.
Hindi, na, na, binanggit mo sa radio eh.
That's what I, sir, di po ako in-interview na sinabi ko po na nandun kayo.
Narinig ko yun.
Wala po akong binanggit na gano'n. Just that, nandun po ako, na nagraradyo po ako, narinig po nila.
Sabi ni Nebrija, hindi niya personal na nakita kung sino ang sakay ng sinasabing sasakyan ng senador dahil malayo siya rito. Niradyo lang daw ito sa kanya ng kanilang enforcer.
Tao lang po tayo. Lahat po tayo nagkakamali. Eh ngayon, kung nagkamali po yung enforcer ko, kung nagkamali siya, ako na po ang sasagot nun.
Hindi kasama sa Senado ang sinasabing enforcer. Giit naman ni Revilla, nasa Cavite siya kaninang umaga nang pumutok ang balita. Kaya imposible raw na nasa EDSA siya noong mga oras na iyon. Pumagitna naman si M M D A Chairman Romando Artes at inanunsyong suspendido muna si Nebrija ng kalahati o hanggang isang buwan simula bukas habang iniimbestigahan nila ang insidente.
Ang pagkakamali po ni Colonel Bong, sinabi niya na o kung naandyan si Senator Revilla, wag mo nang tikitan, pa, uh, uh, pa, uh, patakbuhin na. Unfortunately, may media pong katabi si Sena, si Colonel Bong na narinig yun. Na yun po yung nag-spread.
Tinetrace na raw ng M M D A kung sino talaga ang may-ari ng sinitang sasakyan na may protocol plate at kung bakit nadawit ang pangalan ni Senator Revilla. Sinisilip na raw nila ang mga hawak nilang C C T V footages at pag nakilala nila ito, ire-report nila sa L T O para ma-isyuhan ng show cause order at mapatawan ng parusa. Sa huli, tinanggap ni Revilla ang sorry ni Nebrija.
Again, pasensya na po at pamali po.
Apology accepted.
Salamat po ulit.
Siyempre.
Maraming salamat po.
Thank you, sir.
Hindi na rin daw itutuloy ni Senador Bong Revilla ang plano niyang iparecall ang budget ng M M D A. Hindi naman daw kasi kasalanan ng buong ahensya ang kasalanan ng iilang tauhan nito.
Huli ng eighty-seven motorcycles at sixty-eight na kotseng iligal na dumaan sa EDSA busway. Kabilang dyan ang sasakyang ito na may plakang eight na protocol plate na pang-congressman.
Base sa papeles ng sasakyan, nakarehistro ito sa isang Christopher Co. Makikita sa protocol plate na pang seventeenth Congress pa ito mula twenty sixteen to twenty nineteen. Base sa talaan ng Kamara, may isang Christopher Co na kinatawan ng Ako Bicol Party List noong panahong iyon. Nang kunan namin ng pahayag si Co, sinabi niyang hindi raw sa kanya ang nasitang sasakyan. Hindi rin daw siya kailanman gumamit ng special plate kahit nung panahon ng kanyang panunungkulan sa Kamara. Sabi naman ng Office of the Secretary General ng House of Representatives, hindi daw sila nag-release or nag-authorize ng mga official plates para sa sasakyan ng mga congressmen. Ipapahuli daw nila ang gumagamit ng number eight na plaka at kukumpiskahin ang mga expired na plate numbers. Sa memorandum letter ng Department of Transportation sa M M D A, nilinaw nito ang mga pwede lang gumamit ng EDSA busway. Ito ay mga bus sa EDSA Carousel, mga on-duty emergency vehicles at on-duty na official vehicles ng P N P. Sa mga opisyal naman ng gobyerno, lima lang ang pinapayagan: ang Pangulo, Vice Presidente, Senate President, Speaker of the House at Chief Justice.